Naligaw na naman kami at nandito kami ngayon sa Banahaw View Deck and Cabi kasi meron daw masarap na delicacy dito. Tara pre, puntahan natin. So ito yung sinulbot. Ang lambot nga niya oh. Tapos ito yung sauce niya. Mamantika yung sauce niya, gawa ng gata.
Gawa ng gata, oo.
Oo. Tapos ito yung kalamay. Ito yung finished product. Ito yung gitnang proseso.
Mm.
Uy, the perfect bite. Hmm. Wow, okay. Ang hinihigop niya ay yung gata na may asukal.
Mm.
Kaya ang sarap-sarap niya hanggang loob, par. Ngayon, gusto ko siya i-compare dito sa finished product, sa kalamay. Biruin mo, bigas lang yan, dami natin nagagawa, no?
Mm.
Parehas nung masarap. Ito kasi, this is something na alam na natin eh.
Oo, medyo ordinaryo, oo.
Oo. Ito, pre, kakaiba to.
Mm.
Tapos, ito, meron tayong kape. Anong kape to, sir?
Ah, ito ay mismong ang coffee beans ay di galing dito sa Sariaya.
Pinakakilala kasi sa kape na probinsya ay Batangas.
Oh, Batangas, katabi ng Batangas, oo.
Katabi ng Batangas to. Katabi ng Batangas to, pre. Kaya may kape dito.
Mainit.
Hindi. Pumunta kayo dito, pre. Pagbukas namin ng kotse, mas malamig pa sa labas kaysa sa loob ng kotse. Sir, hingin namin yung address sa inyo, tapos lagay natin dito. Bisita kayo dito, pare.
Mm.
Sobrang ganda dito. Kalamay roll, mozzarella cheese.
Mozzarella cheese, oo.
Tapos, yung labas niya ay eto, pre. Yung sabaw ng sinulbot. So basically, brown sugar at gata. Oh, mm-hmm. Alam ko kakatapos na ng Chinese New Year. And malamang marami kayong tikoy sa inyo. And malamang gagawin nyo to. Pero tandaan nyo, ang kalamay ay available whole year round.
Mm.
So pwedeng pwede nyo gawin sa kalamay to, pare. Ang sarap nito, sir.
Mm.